Bahala ka na. Ayos na ako po. Ha? Sige na.
Hi, anak! Gising ka pa ba?
Ah, nakatulog lang po ako.
O, kamusta ka?
Okay lang naman po.
Nakapasok ka ba?
Opo.
Ang tawag na ito, anak. Magpapadala na ako ng pera dyan, ha? Para may panggastos ka na dyan. Ipapadala ko sa tito mo, ha?
Sige po.
O, anak, patingin nga ako ng bahay.
Sige po.
O, anak, may mga parang kalat-kalat dyan sa sahig. Baka matisod ka, ha?
Opo.
Itabi mo yan. O itatawagan ko na lang si tito mo para matulungan ka, ha?
Sige po.
Okay, anak. Ingat dyan, bye-bye. Tatawag ako ulit, ha? Sa tito mo.
Ingat din. Opo, ingat din po.
Sige, anak.
Lord, 3 taon na po kami hindi nagkakasama ng mama ko tuwing Pasko. Kahit ano po sanang mangyari, wala sanang mangyari masama sa mama ko. Sana ligtas po siya at maayos ang kalusugan. Wish ko po lagi tuwing Pasko, ang kaligtasan po namin ng mama ko. Ano oras na hindi pa rin tumatawag si Mama? Siguro, busy lang si Mama kasama yung mga amo niya. Sa bagay, bukas pa naman yung pinakapasko. Ilang taon pa kaya bago kami magkasama?
Amanda?
Po?
Nak, magbihis ka na. Doon na tayo sa bahay. Tumawag na ba mama mo?
Hindi pa nga po dito eh.
Eh, halika na. Doon na tayo sa ano. Magdadatingan na rin mga pinsan mo. Sama-sama na tayo sa bahay kaysa mag-isa ka rito.
Sige po.
Amanda, diyan ka muna ha. Punta ko yung mga pinsan mo kasi ano oras na rin ha.
Asan siya? Nandyan siya, ha? Babalik kami ni Kusma, susundin na namin iba. Kasi pag disinduin mo kayo, mamaya pa darating eh. Bahala ka na.
Sige, sir.
Ayan siya nakaupo, ha? Sige na.
Parang amoy ni Mama yun ah. Mama? Mama! Bakit nandito ka? Kanina ko pa hinihintay tawag mo eh.
Sinurpresa talaga kita, anak. Alam mo, anak. Alam mo ba, anak, bukod sa pag-uwi ko, meron pa akong isang sorpresa sa'yo.
Ano po yun, Mama?
Anak, mula ngayon, <laughs> hindi ka na mangangapa sa cellphone mo, tsaka sa stick na hawak-hawak mo.
O anak, ito yung cellphone mo ha. Ito, di ba, alam mo na to. Pipindutin mo lang yan. Tapos, pagtatawag ako, mararamdaman mo, di ba? Pipindutin mo lang din to. Okay? Tapos anak, yung nilagay ko dito na wallpaper mo, picture natin dalawa. Para lagi mong iisipin, nakatabi mo ako, ha? Ito naman anak, mahaba yan. Halos pang kasing laki mo yan. Kasi, para malayo pa lang, nakakapa mo na agad kung meron sagabal sa dadaanan mo. Okay, anak?
Mama, mag-iingat po kayo lagi dun ah. Mamimiss ko po kayo.
Oo, anak. Hayaan mo, anak. Araw-araw kitang tatawagan, ha? Para hindi mo ako lagi namimiss.
Mag-iingat ka din dito, ha? Ingat ka din dito, ha? Ingat ka din dito, ha? Ingat ka din dito. Tandaan mo, anak. Kaya aalis si Mama para sa'yo, ha? Pagbalik ko, anak, pinapangako ko. Magkikita tayo, ha?
Bakit po, Mama?
Kasi, anak, meron ng donor ng mata mo.
Talaga po, Mama. Talaga po, Mama.
Oo, anak.
Makakita ko na po kayo, Mama.
Oo, anak. Oo, anak. Hindi ka na mahihirapan sa araw-araw, anak. Sa araw-araw. Sa araw-araw.